Ang pagtatanim ng takot sa puso ng mga kaaway ay higit pa sa pinakamalalang pagkabigo na maaari nilang danasin. Ngunit ang ipatikim sayo ang sarili mong gamot ay higit pa sa pinakanakakakilabot na bangungot na patuloy na magmumulto sa iyong buong pagkatao. Isang buhay na alamat nga ba? O isang napakatalinong istratehiya sa laban? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging laman ng mga pagtatalo at debate dahil sa napakamisteryosong nilalang. Walang sino man ang tunay na nakakaalam ng totoong katotohanan maliban sa mga nakakakilabot na kwento na nakadikit kasama niya at matandang paniniwala na nagpasalin-salin na sa bibig ng mga tao sa paglipas ng panahon. Ang kwento ni Tinyente Gimo o yung tinaguriang Pamilya ng mga Aswang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago ang lahat, isang paalala lang kaibigan. Ang kwento ni Tinyente Gimo ay isa lamang pong kwentong bayan. Ibig sabihin, hindi lang po isa o dalawa o tatlong bersyon nito ang nananahan sa utak ng mga mananaliksik, sa mga labi ng mga tagapagsalaysay ng kwento, at maging sa mga tainga ng mga tagapakinig. Hindi po ito para pagtalunan kung alin ang tama o sinong mali, dahil lahat tayo ay entitled na ipahayag ang kanya-kanyang opinyon sa lahat ng bagay. Maraming salamat po. Ang kwento ng mga kababalaghan ay matagal nang umiiral panahon pa lang ng ating mga ninuno at naging bahagi na ng kulturang Pilipino. Hindi lang sa Panay Island, sa rehiyon ng Visayas, kundi maging sa buong kapuluan ng Pilipinas. Napuruhan lang ang lugar na ito dahil sa Kabisayaan naganap ang ilan sa mga mahahalagang yugto ng ating kasaysayan. Nang unang lumanding ang mga Kastila sa bahaging ito ng bansa, si Miguel Lopez de Legazpi mismo ang nagwika na
Madali silang maniniwala sa mga sinasabi at ipinapakita sa kanila na bago sa paningin. Meron silang mga pinanghahawakang mga pamahiin tulad ng pag-aalay ng mga handog bago gawin ang anumang bagay at iba pang mga masasamang nakasanayan. Madali natin silang malulupig kung meron tayong mga praile na mangangaral at magsasalita sa kanilang mga lengguwahe.
At ito na nga ang isa sa pinaka-epektibong naging estratehiya ng mga Espanyol sa buong panahon ng kanilang pananakop. Taong 1589 pa nang unang maidokumentaryo ang mga kwentong kababalaghan kagaya nito, kung saan naglalaman ng mga pag-uuri-uri ng klase ng mga demonyo ayon sa kautusan ng mga praile. Isinalaysay ito ng misyonerong si Juan de Plasencia na inilathala pa nila sa Doktrina Kristiyana na siya namang kauna-unahang aklat na nilimbag o inilathala sa Pilipinas para pag-aralan ng mga Pilipino. Sa iisang dahilan, para maghatid ng takot sa mga tao, nang sa ganun ay walang mangahas na kalabanin sila. Lumaganap pa lalo ng husto ang mga kwentong aswang at kababalaghan pagkalipas ng 300 taon, panahon ng mga Katipunero. Nagpalaganap sila ng iba't ibang mga nakakatakot na kwento para maiwasang lumabas sa bahay ang mga tao lalo na sa gabi, at sa ganitong paraan, mababawasan ang mabilis na pagdami ng mga nag-aaklas laban sa pamahalaang Espanyol. Sa pagpapalit ng mga mananakop, kasamang minana ng mga Amerikano ang mga paniniwalang ito na noong mga panahong yun ay naging bahagi na ng kultura ng mga Pilipino. Ano pa't karamihan sa kanila ay naniwala na rin sa mga kakaibang nilalang at mga kwentong kababalaghang pinanghahawakan ng mga lokal na mamamayan. Sa pagkakataong ito, ang mga Pilipino naman ang gumamit ng estratehiyang ito laban sa mga Amerikano. Taong 1899, nang unang kumalat sa Panay Island, partikular na sa mga bayan ng Dueñas at Dumangas, ang nakakatakot na kwento ng mangkukulam na si Senyorita Consolacion de Ruiz. Kalat na kalat ito sa lugar noong mga panahong yun at sa sobrang lawak ng nasakop ng balitang ito, naipublish pa ito sa mga pahayagan sa Amerika na pinamagatang Witch Woman in the Philippines dahil na rin sa bukang bibig ng mga Amerikano dito sa bansa. Kasunod nito, lumabas naman ang isang nakakatakot na nilalang at dito na unang isinilang si Teniente Gimo. Inuulit ko po, ito po ay isa lang sa napakaraming bersyon at babanggit po tayo ng ilan sa kwento natin ngayon. Sinasabi ng karamihan noong una na si Teniente Gimo daw ay si Guillermo Guilleran Gavira na residente din sa isla ng Panay. Isa siyang tenyenteng sundalo at rebolusyonario na tutol sa pananakop ng mga Amerikano. At ang pinakaayaw niya ay ang pilit na pagtuturo ng wikang Ingles ng mga Amerikano para yakapin ang kanilang kultura.
Bilang paglaban sa mga dayuhan, ipinadala niya ang kanyang anak na babae sa mga Amerikano para magpanggap na gustong maging guro. At pagkatapos ay isa-isang iniimbita nito sa kanilang bahay ang mga gurong Amerikano at doon sila kinakatay ni Teniente Gimo. Ginagawa niya ito sa pinakabrutal na paraan at dinudukot ang mga laman loob bago ipapamalitang kinakain ang mga ito. Muling nailathala ito sa mga pahayagan sa Amerika noong ika-27 ng Abril taong 1905, kung saan naman nilalaman ng kwentong ito ang apat na gurong Amerikano na brutal na pinatay sa hilagang bahagi ng Cebu sa Pilipinas. At naging palaisipan ito sa kanilang mga investigador kung papaano nangyari ang sa tingin nila ay hindi pangkaraniwan at di makataong pagkamatay ng mga Amerikanong guro. Ang isa pang kwento ni Teniente Gimo na ayon mismo sa pahayag ng sundalong Amerikano na si Henry Wisner pagkatapos nilang bumalik sa laban. Ika-18 ng Mayo taong 1904 naman, habang ang kanilang tropa ay umaabante sa kalaliman ng gabi sa bayan ng Santa Barbara sa isla pa rin ng Panay para tugisin ang mga Pilipinong umambush sa kanila. Sa kanilang pagsugod, nagulat na lang sila nang makasalubong nila ang mga kababaihan at kabataan na umiiyak at takot na takot na tumatakbo patungo sa kanilang direksyon, habang sumisigaw ng
Aswang! Aswang!
bagay na hindi maunawaan ng mga sundalo. Pero dahil sa awa sa mga umiiyak na bata, tinulungan nila ang mga ito at naintindihan lang ang pangyayari pagkatapos ikwento sa kanila ang mga kakaibang nilalang na naninirahan sa lugar na yun at iba pang mga kwentong kababalaghan na nagdala ng takot at kilabot sa kanilang hanay. Pero ang totoo, ng mga sandaling tinulungan nila ang mga hinahabol ng aswang, tuluyan na ring nakatakas ang grupo ni Teniente Gimo na kanilang hinahunting. Ang mga babae at mga batang ito ang mga tahimik na bayaning pinagkaitan ng pagkilala sa ating kasaysayan. Sa iba pang bersyon, si Teniente Gimo naman daw ay si Guillermo Labang na isang mayamang may lupa na nanirahan sa Dueñas sa Iloilo noong dekada 30. Sinasabi nilang siya daw ay napakakisig na lalaki, napakayaman at kinahuhumalingan ng mga kababaihan. Ano pa't kinainggitan siya ng mga tao sa lugar nila dahil madali niyang nakukuha ang kanyang gusto. Pinagbintangan siya ng mga ito ng kung ano-ano at isa na dito ay nang magpakalat sila ng balitang may patay na batang natagpuan daw sa lupain ni Guillermo Labang na wakwak ang dibdib at kinain ang lamang loob. Dahil matagal ng kalat noon ang kwento ng naunang Teniente Gimo na kumakatay ng mga Amerikanong guro, sinabi pa nilang ang totoong Teniente Gimo daw ay nasa katauhan na ng mayamang si Guillermo Labang sa anyo ng isang aswang.
Nasundan pa ito ng minsang pagnakawan siya ng bigas para ipagsugal. Naaktuhan niya ito at pinalo sa ulo, at sa pagtakas ng dugoang magnanakaw, sinasabi niya sa mga nakakasalubong niyang mga tao na pinagtatangkaan daw siyang patayin at kainin ni Teniente Gimo, dahilan para lalong mabilis na kumalat ang balita. At sa iba pa ring bersyon, si Teniente Gimo naman daw ay isang pinuno ng mga gerilyang nakipaglaban sa mga Hapon, kung saan brutal niyang pinapatay ang mga ito at kinakain ang laman loob dahil sa sobrang galit sa kaapihang sinapit ng kanyang bayan. At sa iba pang kwento pa rin, ginamit din ito ng gobyerno bilang estratehiya laban naman sa Hukbalahap Rebellion noong dekada 50, kung saan naman isinasabit nila ng patiwarik ang mga nahuhuling rebelde at nilalaslas ang dibdib ng mga ito para magmukhang mabangis na nilalang ang pumatay sa kanila, na siya naman naging dahilan at natakot na silang mamundok pa, dahilan para mahuli ang mga lider nila at tuluyan nang mabuwag ang rebelyon. Samantalang si Dr. Maximo Ramos na isang Filipino author na isinilang noong taong 1910 ay may sariling version din ni Teniente Gimo. Isa siyang propesor na nakilala bilang The Dean of Philippine Lower Mythology dahil sa kanyang mga aklat tungkol sa mga kakaibang nilalang na lumalabas pagsapit ng gabi sa mga lugar sa Pilipinas, mga alamat, paniniwala ng mga sinaunang Pilipino at mga kwentong kababalaghan. Ipinasa niya ang kanyang mga kwento sa pamunuan ng University of the Philippines na inilathala naman sa anyo ng isang aklat noong taong 1971. Si Teniente Gimo ay bahagi ng aklat na ito at ayon sa kwento, siya raw ay isang barangay captain sa Dueñas sa Iloilo at may anak na teacher. May haka-haka na noon ang mga tao sa lugar na pamilya daw sila ng mga aswang, ngunit wala namang nakakapagpatunay. Isang araw, umuwi ang kanyang anak sa bahay nila na may kasamang kaibigan na isa ding teacher. Inabutan sila dito ng gabi kaya't hindi na siya pinayagan ni Teniente Gimo na umuwi pa sa kanilang bayan para na rin sa kanyang kaligtasan. At bilang pagpapakita ng kagandahang loob, inalok niya itong doon na lang matulog sa kwarto kasama ng kanyang anak na kaibigan naman ng bata. Nang maghating gabi na, naalimpungatan ang bisita nilang ito dahil sa kakaibang ingay mula sa labas ng bahay. Dahan-dahan siyang lumapit sa may puwang sa bintana at mula dito, natanaw niya ang mga taong nagkukumpulan sa harapan ng isang malaking kawa na may pinapakulong tubig sa malakas na apoy. Naisip niya na baka may isang malaking pagdiriwang ang magaganap kinabukasan, kaya't sila'y naghahanda na.
Ngunit sa utos ni Teniente Gimo, nalaman niyang siya pala ang pinag-uusapan ng mga tao sa labas dahil sa pagsasalarawan sa kanyang mga kasuotan. Dahil sa takot, dali-dali siyang bumalik sa tabi ng natutulog na kaibigan at inilagay dito ang lahat ng meron sa kanya. At nang magkamali ang mga tao nang papatayin, ay nagawa niyang makatakas. Nakapunta siya sa istasyon ng kapulisan at isinumbong ang nangyari. Hinuli nila si Teniente Gimo at nang mapatunayang totoo ang sumbong ng batang guro, ipinarada nila sa buong bayan si Teniente Gimo kinabukasan at ipinamalitang isa itong aswang. Sa kwentong ito rin na-inspire at isang sem break, may sinamang muli ang anak ni Teniente Gimo. At sa ibang version nito ay meron daw dalawang tao na isinama ito na nagngangalang Juana at Maria. Excited na pumayag ang dalawang ito dahil unang beses pa lang nilang makakaranas ng buhay sa probinsya. Pagdating nila sa lugar ng kaibigan, mainit na pagtanggap ang sumalubong sa kanila na tipikal na ugali ng mga Pilipino kapag may dumarating na bisita. Nagkaroon sila ng munting salo-salo sa pagsapit ng gabi at sama-sama din silang pinatulog ni Teniente Gimo sa isang kwarto kasama ang kanyang anak. Sa patuloy na paglalim ng gabi, hindi tamaan ng antok si Maria na isa sa magkakaibigan dahil namamahay pa ito sa lugar. Ito yung kondisyon na hindi ka makatulog kapag unang beses ka palang natulog sa bahay na hindi mo pag-aari. Gising lang siyang nakikiramdam sa tabi ng dalawang kaibigan. Ngunit habang sumasapit ang hating gabi, napapansin niya na patuloy ang pagdadatingan ng mga tao at parami pa ito ng parami. Nag-uusap sila, nagtatawanan, at masayang nagkukwentuhan. Inisip ni Maria na siguro ay merong pagdiriwang na gaganapin kinabukasan. At sa kanyang pag-uusisa, sumilip siya sa bintana malapit sa harap ng mga nag-iingay sa labas. Mula dito, natanaw niya ang mga tao na nakapaikot sa isang malaking kawa na may pinapakulong tubig. At sa gilid ay may mga kababaihan na nagagayat ng mga gulay at panlahok, habang sa kabilang gilid pa ay may mga kalalakihan naman na nagiinuman habang patuloy na hinahasa at pinapatalas ang kanilang mga itak. Dito kumbinsido si Maria na meron nga talagang pagdiriwang na magaganap. Samantalang sa kabilang kwarto, nang masilip niya si Teniente Gimo at ilan pang kalalakihan, narinig niya ang usapan ng mga ito.
Merong dalawa sa kanila. Ang isa ay nasa gitna at ang isa naman ay nasa kanan.
Wika ng tinyente.
Maliwanag, mga apat kami o lima para makasiguro tayo.
Ang sagot naman ng kausap.
Paluin niyo sa ulo yung may suot na relo para tahimik. Ilagay niyo sa sako pababa at kami na ang bahala sa isa pa.
Natigilan si Maria sa narinig at nasumpungan na lang niya ang sarili na siya pala yung may relo na pinag-uusapan nila at sila ang pinagpaplanuhang katayin ng mga tao sa labas.
Pero kailangan niyang maging matapang at mahinahon upang makaligtas sa nakaambang panganib. Dali-dali siyang bumalik sa higaan at itinulak ang kaibigang natutulog sa direksyong itinuro ni Tenyente Gimo. Inilagay din niya dito ang relong nasa kanyang kamay at nagtalukbong silang lahat ng kumot. Ilang sandali pa, nakarinig na si Maria ng mga yabag sa hagdanan patungo sa kanilang kinaroroonan. Natatakot man, kailangan niyang magpakatatag. Pinalo nga kaagad nila ang tao ayon sa utos ni Tenyente Gimo. Sabay lagay sa loob ng sako ang duguang dalaga. Dahil sa kanilang tuwa, habang ibinababa ang bangkay sa sako sa hagdanan, sinamantala naman ni Maria ang pagkakataong ito para makatakas. Dali-dali niyang ginising ang isa pa niyang kaibigan, ngunit napakalalim na ng tulog nito. Wala na siyang oras para maghintay pa, at di na pwedeng magtagal pa sa lugar na iyon bago pa man nila malaman ang totoong nasa loob ng sako. Masakit mang iwan ng kaibigan, mabigat sa loob niyang tumawid siya sa bintana sa likurang bahagi ng bahay at nagsimulang tumakbo. Hindi pa man nakakalayo sa lugar, narinig na niya ang malakas na ungol ng isang galit na galit na nilalang. Na sa pagkakataong iyon, alam niyang nalaman na nila ang lahat. Nabigla si Tenyente Gimo sa nakita dahil bangkay ng anak niya ang bumulaga sa kanilang harapan at dahil sa galit, inatake niya at pinagpapatay ang mga aswang na umakyat sa kwarto. Habang yung iba naman ay hinabol si Maria. Takot na takot siyang tumakbo papalayo at tumakbo siya ng tumakbo habang nagdarasal na sana'y makaligtas siya mula sa mga nilalang na iyon. Napatigil siya sa ilalim ng isang malaking puno na may mayayabong na sanga dahil sa sobrang pagod. Hindi na siya makahakbang pa at halos nawala na rin siya sa katinuan. Nasumpungan na lang niya ang sarili na nakaakyat na pala siya sa taas ng puno. Dito na muli siyang nagpahinga at nanalangin na sana'y di siya mapansin ng mga aswang at huwag siyang maamoy ng mga ito. Maya-maya pa, nagdatingan na nga ang mga halimaw na may daladalang sulo yung iba habang hinahalughog ang buong paligid at kasama na rin nila pati ang mga babae at bata. Halos tumigil na sa paghinga si Maria sa sobrang takot at umaasang sana'y walang tumingala pagdaan sa tapat niya. Nilampasan lang siya ng pulutong ng mga aswang at naghintay ng magandang pagkakataon para bumaba at tuluyang makalayo sa lugar. Maya-maya pa, napansin niyang nagbabalikan na ang mga aswang at ang mga sulo na dala nila ay patay na rin. Mukhang sumuko na ang mga ito sa paghahanap. Naghintay pa si Maria ng konting oras pa hanggang sa magbukang liwayway na.
Nang pumutok na ang liwanag, magandang pagkakataon na yun para ligtas siyang makalayo sa lugar. Bumaba na siya sa puno at nagpatuloy sa pagtakbo hanggang kalaunan ay nakarating siya sa kalsada at nakasakay sa sasakyang dumaraan. Simula nun, hinding-hindi na siya muling bumalik sa lugar na iyon at nagsimula ng kumalat ang balita tungkol sa pamilya ni Teniente Gimo. Habang inaalala na lang niya ang sinapit ng kawawang kaibigan na naiwan sa bahay. Isang kakilakilabot na katotohanan nga ba? O isa lang napakagaling na estratehiya? Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang naranasan na takutin ka ng iyong mga magulang tungkol sa mga aswang upang hindi ka makalaya sa gabi? Gumana naman ba sa'yo ang estratehiyang ito? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.